Eh ba, may balisong oh.
twenty-nine. twenty.
Tangina, wala ka pang ginagawa, nakakainis ka na eh, no?
Nakatawa sa no?
Uy!
O yung pinap... Ito!
Find help!
Makatama!
Uy, bomba! Par, gusto niyo gala tayo mamayang gabi?
Tara, kape tayo dun, oh.
Gala tayo. Saan tayo gagala?
Kape tayo dun, oh.
Vermosa tayo, Vermosa kape.
Hermosa.
Sige, Hermosa, puta, layo naman nun.
Kape tayo, kape.
Tara, kape tayo, ano?
Kape tayo.
Sige, pwede, pwede. Kape tayo.
Sige, sige, mamayang, mamaya mga alas diyes.
Oh.
Pasok mo ako sa bahay, par.
Paalam lang ako, papaalam lang ako.
Sige, para mo na, papasok mo ako sa bahay, par.
Sige, sige.
Ay, hindi kita, par.
Doy, labas ka tubig, Doy.
Uy, putang ina niyo.
Masakit.
Par, walang tatawa, par. Par.
Putang ina, tinatawanan niyo ba ako?
Hindi oh.
Uy, walang tumatawa, ya.
Hindi niyo ba ako kilala?
Walang tumatawa dito.
Tangina niyo, lasing yung pinsan ko. Tangina, tinatawanan ako.
Ya.
Oh, tumatawa oh.
Uy, hindi ka tumatawa, ya.
Inaano ka ba namin?
San? Utang, San? San, San?
Grabe yung lakad dyan, ah.
San? San? Nadapa ako, San.
Oh.
Tinatawanan nila ako.
Pinsan mo parang may ano, ah. Ya.
Tinata...
Oh.
Tinat...
Uy.
Tatawa, walang tatawa.
Tinatawanan ko.
Uy, huwag yung tawanan, par.
Wala, wala, wala. Tatawa, walang tatawa.
Walang tumatawa.
Walang tumatawa.
Sa, tangina nyo! Sumpahin ko kayo!
Wala naman natawa.
Susumpay ngayon yan. Susumpay ngayon. San, sumpay mo, San.
Uy, ya, huwag ka manon dito, ya. Makatama ka dito, ya.
Sumpay mo, San.
Lasing ka boy.
Lasing na yan ah.
Paglasing yan. Oh.
Ay! Lo, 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 tama yan!
Oy, paglasing na, tulog na, oy.
Uy, makatama yan.
Makatama ka dito.
Nyo, kayo.
Ya, huwag na po kayo magmoy dito.
Pamangking ko, dadaan.
Pamangkin, tas pinsan.
Pre, patulugin mo na yan, pre, oh.
Ay, yung pinsan ko, dadaan, tatawanan nyo.
Huwag niyo akong tawanan.
Hindi ka naman namin tinatawanan, patulugin mo na yan, oh.
Oh, tumatawa!
Dumaan ka ulit, dumaan ka.
Dito ako.
Tago ka, San, San. Tago ka.
Tangina nyo, tawanan nyo, tingnan nyo.
Oh, sige.
Makita nyo.
Lakad, par. Lakad, oh.
Ah!
Ala, ano?
Oh, San, oh?
Kaya ko yun.
Hindi po yung pinapanood ko yun.
Yung pinapanood kasi yun.
Yung pinapanood ko po yun, hindi, hindi po.
Sundan mo, sundan ko.
O, yung pinapanood yun.
Oh, ang ina. Yeah, yung pinapanood yun, ya.
O sige, daan ka ulit, daan ka ulit.
Makauwi itong mga
Ito pa.
Putang ina, par, huwag yung tawanan, par.
Pinapanood lang yun eh.
Tinatawanan niyo kasi.
Oh, masakit ang ulo ko ngayon, ha.
Masakit pa yata balakang ng pinsan mo, ah.
Ah!
Uy, sa pool.
Oh! Tignan mo, oh.
Ulit-ulit na dadapa.
Uy, kita mo, ano?
Ano mo, paulit-ulit na ba ito?
Par, huwag kayo tumawa.
Gagi, hindi na. Yung ano, yung...
Gago da. Marami nang nakill yan. Multi-kill. Naka-multi-kill yan.
Ito, ito, ito. Matamaan ako dyan, ha.
Ayan, oh. Ayun pa. May balisong, oh.
twenty-nine. twenty-nine.
twenty-nine.
twenty-nine.
Uy, kuya, matulog ka na.
Uy, uy! Uy!
Putang ina, matamaan ako dyan, ha.
Tama ko.
Shh, uy, makatama kaya.
Uy, makatama ka dito.
Find help!
Makatama.
Uy, bomba!
Juni!
Par, ano ba to, par? Sino ba to?
Tingnan mo, ulitin niya ulit yan. Pag may tumawa dyan na isa ulit.
Last na to, ha?
Papasikat ka na lang ata, eh.
Di ako nagpapasikat ako yun. Dapat, tangin na nyo.
Wala, papakay mo nga!
May hangover to, oh.
Over, kala ko ba lasing yan?
<laughs> Lasing tapos parang,
Ina mo! Ako, huwag mo ano.
oy, tinatawanan ka na ito.
Tinatawa na.
Hindi, San.
Tinatawa na yung
Hindi to tatawanan,
Saan
pinsan mo.
San.
nga, saan? Tataluin kita.
San, hindi, hindi ako, San. Hindi ako nag-ano, San.
Yeah.
Lahat ka na, saan?
Inaano nila ako, San.
Lahat ka, saan?
Ilakad mo.
San, oh.
Uy, ba't ako tinuturo na ito?
San, oh. Lo, lo.
Tangina, wala ka pang ginagawa, nakakainis ka na eh, no?
Nakatawa, San, oh.
Uy!
Lo, yan!
Matamaan ako niya, putang ina mo.
Uy, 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 uy.
Yo!
Kalto mo nga, malit. Ang liit-liit lang kasi mo.
Eh.
Oh.
Ito rin oh.
Uy, varsity!
Ano, tol?
Alto ka mo nga doon, liit-liit lang oh.
Hindi! Nag-ano lang ako eh. Pinagmamasdan ko lang kayo.
Uy.
Baka may galawin kayo eh.
Uwi na kayo doon. Uwi na.
Tama na yan. Saan?
Oh, tinan mo,
Oh, ito,
Ayan, maging
nagwawalis pa.
tamang walis lang.
matino na kayo.
Oh, nagwawalis.
Eh, patawad.
Ang lakas ng tinawa.
Saan yung naghahanap buhay?
Ang babait, ang maganda.
Baka matuto magnakaw.
Yan yung mga ganyan, yung mga adik. Yan.
Yan.
Uy, oh.
Oh, nagsibagan na oh.
Sipag.
Lo.
Biglang nagbubuhat eh.
Uwi na, uwi na doon, uwi na. Uwi na doon.
Binuhat na, babalik pa.
Ilapag mo, ilapag mo, ilapag.
Babalik din. Oy!
Oh, habulin mo, habulin mo doon.
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.